Inahan sa video uploader nabalaka human kuhai ug hulagway ang iyang anak nga gagunit sa blue-ringed octopus o kugita nga gihulagway nga usa ka venomous sea creature. Ang report ni Femary Dumabo.
Nahimo ng kalingawan ni Christine Quevedo ang mag-video sa mga lugar nga mabisita ug i-post sa iyang social media. Karong bag-o lang, Hulyo twenty-one, miduaw siya uban sa iyang mga anak sa baybayon sa Barangay El Pardo sa lungsod sa Boljoon. Aron manginhas, dinhi naka-video siya sa nagkadiyang sea creatures. Og usa sa iyang gipost, kining yellow-brown nga gamayng kugita nga may blue ringed ug gigunitan pa sa iyang anak. Nakadapit kini sa pagtagad sa mga netizen. Matod ni Christine nga iyang kamanghurang anak mao'y nagunit sa gamay nga kugita diha sa iyang video. Dihang nabasa niya ang comment sa mga netizen, dinhi na siya nabalaka. Nakahilak siya nga nagsaysay sa iyang kabalaka. Matod sa mga netizen, nahug sa kakuyaw ang kinabuhi sa iyang anak niadtong higayuna.
Before ko nakita yung octopus is napaglaruan na pala nila yung octopus na yon. May mga comments doon na hindi maganda na, buti nga ma, nabuhay pa kayo. Buti nga, ano ka na, lakas pa ng guardian angel mo.
Iyang nasayran nga usa diay kini ka blue-ringed octopus nga gilagway nga makamatay kun mapaaka niini. Tungod sa kala sa venom niini nga gitawag og tetrodotoxin nga moepekto kini sudlang sa pipila ka minutos.
Makagat ka, hindi yun naabot ng ilang minuto pa. Oo, magre-react na yung katawan mo. Pagka-check na, wala man ma. Wala naman kaming nararamdaman eh, kahit ano. Sus, I am so blessed, super blessed talaga.
Wa pay pagtuon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon B F A R seven kung unsa kala ang blue-ringed octopus. Apan pasidaan sa buhatan nga sagad sa mga colorful nga mga sea creatures, poisonous ug ang ilang kaanindot, aron lang sud-ungon ug dili aron hikapon.
Kato nga color, wala pa nako to na ano na I'm not familiar with that uh, kind of color, no? Pero kato lagi, uh, because if you are not familiar, dili na lang pud ta magtuga-tuga. And then some organisms, once they are provoked, that's the time they ano, di pa nila na i-reveal ang ilang true nature if rules nila nga you can only watch but do not touch.
Ang akong nakatunan nga kanang dili gid ay maayo nga maghikap-hikap ka bisag unsa nga creatures nakaila ka or wala, di gid ay siya maayo nga gunitan ba.
Uban ni Cleofer Lumayag ug Marlon Melgazo, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.